Ewan ko to, basta rap dance daw eh. So, mag... Ewan ko basta. Ay, nahulog pa ako. Hmm. Wow, sana all. Ang galing sumayaw guys, oh. Grabe sayaw sumayaw, oh. Oh, oh. Grabe. Ganda sumayaw guys. Buti na lang naka-face cam tayo ngayon kasi hindi ako nakakapag-face cam dati. So, mag-face cam nga ako pero ang ingay, diba? So, may gagawin tayo na hinaan ko lang ba, hindi nyo ako marinig eh. So, nag-join lang ako. Ang pangalan niya ay si... Si ano ulit pangalan yun? Oh, si ano? Si Dark. Si Dark yung nag-join sa, join sa akin dito. So, akyat tayo dito. Napanood nyo guys yung Blox Fruit. Nakain ko yung spit. Akala ko na drop ko. <sighs> Namatay ako pa nga ako dun eh. Nagpamatay pa nga eh. Ah, di, ay, si Franz pala to. Akala ko si Dark. <laughs> O yun oh, nagpahulog katulad nito. Bang, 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 bang. Bang, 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 boom. Chat ko nga siya. Paano kunin yan? How to get that? English kasi siya, guys. How that pala. Tin, tin. May palit lang ko rito. Yan. So, kailangan natin hanapin siya. Kung nagtatanong na tayo. So, ano kayo sasagot nito? Wala ako niyan eh. Chin, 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 chin. Try ko nga dito. Nakita ko to. What dance? Chin, ano ba yan? Guys, hindi ko maano. Hindi ko maano, guys. Ano? Rat dance. Oh, ayun. Chin, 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 chin. Yay! Yay! Nakuha na natin. So, chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Chin, chin. Ay, sorry, sorry, sorry. Uh, ito. Where is kami? Ay, grabe ang laki. Where is kami nito? Mm, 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 mm.
Ewan ko guys kung anong ginagawa ko eh. Time to. four minutes lang. Grabe, ba't four minutes lang? Ching, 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 ching. Ching. So, ang pangalan pala nito ay Rat Dance. Pero, basta, sulat nyo lang dyan Rat Dance. Kung gusto nyo, download din. At, huwag kayong mag-forget mag-subscribe. <coughs> Click, click na rin yung bell. Click na rin yung bell at saka mag-like and subscribe kayo kung mayroon akong bagong video panoorin nyo. Okay. Dito na tayo sa taas. Ito, ito yung pinakamataas guys. Ay, ayun. Ay, gra ay, grabe. Ay, grabe. Ito tayo. Chin, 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 chin. So, ayan, oo, oh, oo, oh, oh. Ay, grabe. Ang sakit yan, guys, kapag totoong buhay yan. Oh, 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 oh. Oh, sakit yan. Ang bilis. Oh, patay. So, guys, try na kaya natin doon kung sa ito. Ito ang pinakamataas eh. Kawawa. Tun, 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 tun. Paano umakyat? Paano umakyat? Yo, paano umakyat? Ito. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Chin, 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 chin. Ay, ay, guys. Guys, kaila ang ano kailangan natin dito ay makakuha, mapunta dito sa taas para magpahulog. Galing, no? Tumaas lang para magpahulog. Galing. Yan. So, guys, kung napapanood to ni Sally Mosh, Sally Mosh, I, I am your, I am your big fan, guys. Big fan ko si Sally Mosh kasi ang dami ko lokohan yun, guys. Panoorin nyo. Search nyo sa YouTube, Sally Mosh. Tapos meron siyang Sally Memes. Puro kalokohan yung pinopost ng mga yun. Yung mga, yung mga members niya. Kaya nag-join na ako dun. So, nag-subscribe na rin ako dun. Mag-subscribe kayo para paabutin natin siya ng I don't know, basta mas mataas. Or mga ten, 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 ano? ten. Ay, hindi, hindi, hindi. Ano, one, one million na ata siya or three million. Basta three million. Paabutin natin siya ng subscriber. Let's go. Ang taas. Grabe, ang taas, guys. Oh. Hindi makapag... Oh, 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 diba? Diba, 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 diba. Wait, tignan. Oh, ma, gulay. Sarap ng gulay. Gusto nyo gulay? Oh, ito gulay. Yo, ito, to, to, to. Ay, ay, ay. Ching, ching. Uy, uy. Tin, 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 tin.
Pwet.
So guys, nagbabalik na tayo. So tara, akyat ulit tayo. Napakataas natin guys. Oh, uh, uh, napakataas. Ito, oh. Napakataas. Kailan ba to? Baka one hour tayo ah. Napakataas na ito. Tagal, parang ano tayo, magiging punit-punit na yung mga ano natin guys ah. Mga damit ah. Sobrang tagal oh. Ang kanina pa guys tayo nag-ano oh. Ay, kaya na. Ganyan na naman pala. Ang dami pa guys. Ang dami pa. Ang dami pa natin aanuhin. Tataasin ng... Mm, diba guys? Ay. Sana uy. Nag, nag, pa, sana, sana pumutok guys no. <laughs> Sana pumutok. Tapos guys, si Selemos ano eh. Nag, humuhugot. Basta, <laughs> humuhugot yun eh. Sa Sanimis. Sanimis. Tapos may nagpo-post dun na humuhugot siya. Guys, tignan nga natin. Napakatagal pa oh. Tumalon na kaya tayo. Ay, malapit na. Malapit na. Malapit na guys na ano. Malapit na mamatay. <laughs> Joke lang, joke lang. Guys, napanood nyo na yung ano, video nila sa Elimosh, ano, yung Valentine's Day. Maghahanap sila ng pahanger kasi pagkakain nila. Tapos magbabounce. Tapos yun, iba ulit mag-spin sila ng pa pangalan nila doon. Namunga nga si Selimosh. Ayun, malapit na. Malapit na tayo. Ay! Chin, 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 chin. Nahulog pa tayo. Sakit po.
Do you have a die? Well, dash have. Can I join? Join nga rin ako. Guys, nagjo-join tayo. Nagjo-join tayo, guys. Nagjo-join tayo. Nagjo-join tayo, guys. Nagjo-join tayo na. So, so, kailangan natin. Na, na, na. So, tara. Ay, tumtum. Ayan, guys. Oo, oo, oo. Ragdoll. Ay, ragdoll. Ito, guys, yung pinaka na favorite ko eh. Oh, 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 oh. Oh, guys. Oh, diba? Ang galing na sumayaw. Tara, palitan naman natin sayaw natin. Apati, apati. Apati, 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 apati. <laughs> Ang dami. Dami naman na itong mga to. Sige, dito ako. Sama ako. Sali ako. <laughs> Hindi, eh, ano tayo? Mm, rat dance. I true heart. Or rat dance. Run. Rat. Sana yun? Rat dance. Yan! Ngamot. So, kailangan natin yan. Mm, mm, mm. Galing namin sumayaw, di ba? Kaya sumasali na ako dito, guys. Ah, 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 ah. So, sana all, ay. Hala, meron ditong hacker. Guys, kita nyo yan. I-report nyo yan, guys, ha. Hacker, may hacker, boy. Try nga, try nga natin, guys. Sana, <laughs> sana magiging hacker tayo. Uy, meron na ako nito. Yo! Chun, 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 chun. Pwede, guys, pang ano yan? China. Okay, okay. Chin, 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 chin. Dito na matatapos ang video natin. So, bye-bye, guys. Bye-bye. Wow!